Good day, mga kagulong. So may katanungan po ang isa nating kagulong kung pwede daw ba ang two drivers sa isang car para salitan. Ang kasagutan po natin dyan is yes, pwede po. Kung onboarded na po ang inyong sasakyan at magdadagdag na lang po kayo ng driver, ito po ang mga requirements. ORCR ng inyong sasakyan, PA or CPC mula sa LTFRB, Professional Driver's License, PAMI o ang tinatawag na Passenger Insurance, at NBI or Police Clearance. Download lamang ang inDrive app, pumunta sa driver panel, and i-upload ang mga requirements na yan. Maghintay lamang po ng 24 to 48 hours bago tayo ma-activate. Make sure po na hindi expired ang ina-upload ng mga dokumento. Kung kailangan po natin ng assistance o tulong sa pag-onboard ng driver or pag-onboard po mismo ng ating sasakyan, punta lamang po tayo sa ating opisina, 308 Cabrera Building 1, Timog Avenue, Quezon City. Maganda at magpa-onboard na tayo bago mag-December kasi may mga ibibigay na exciting prizes ang inDrive. Bawat biyahe ay makaka-earn tayo ng points na magiging raffle entry. Kagulong, pwede tayong manalo ng appliances, gadgets, motor, at insurance sa December. So ano pang hinihintay natin, mga kagulong? Mag-onboard na at magbiyahe na sa inDrive. Drive safe, mga kagulong. Ingat!